Maliit lang pala yung Terminal two. Ano? P six. Ito na oh. We gonna fly. Thank you. Let's go. Pinuntahan na tayo sa Windows. So for our inboard, onboard, inboard flight, bahala na kayo. Order lang ako ng kakainin. Beef sinigang. Nagpa-abiso naman si ate na, "Sir, small serving lang po ah, pero masarap." Siya kasi yung nag-recommend nito. Kaya pala sabi ni ate, "Sir, wag kang magugulat ha." Ito siya. This cost three hundred. Tikman natin. Sabaw muna. Sarap. Lagyan natin ng kanin. So, ayun. Masarap naman siya. Kaso, small serving lang talaga.
Diba sir, masarap, pero ang konti lang. Hanggang dito lang.
Oh, pero masarap naman po siya. <laughs> Thank you po. Binalikan ako ni ate. <laughs> Hanggang dito lang daw yung <laughs> sinigang. Welcome to Iloilo. Malipayon nga pag-abot sa Iloilo. Thank you po. Thank you po. Nag-deposit muna ako ng baggage dito. Traveler's Lounge. thirty pesos lang per compartment. Tapos, hanggang nine thirty p m na siya. Sobrang mura na, di ba? Goods na ako dito. forty-two. Anything else, sir? Ayan lang po. one twenty-nine. Not bad kasi nag-over baggage. Thank you. Our first stop is, syempre, Batchoy. Nandito tayo ngayon sa La Paz Public Market, kung saan bawal ang jaywalking. Nahuli pa nga. Nakulong pa. Okay, masyadong aggressive ang mga sasakyan. Relax, relax. Relax lang. Okay? We're looking for, what are we looking for? Netong La Paz Batchoy. Linis ng palengke nila. Oh. Sana all. Found it. Okay. Next stop is Madge Cafe. Dahil wala na sila ng caramel macchiato, iced vanilla na lang. Taste test. Mm. Sarap. So first to taste is the Bitchokoy, local donut ng Iloilo. Tagay.
Mm. Donut, masarap. Lalo kung mainit. We ordered puto. Local delicacy. Medyo matigas ha. Ito siya. Mm. Normal na puto. Nothing special. Pero ito, ang sarap. So, inabot na tayo ng ulan. Bakit naman sumabay pa yung ulan? Dami-daming araw. Excuse po, saan po yung sakayan pa puntang S M?
Doon lang yun sa may ah, the last part na na ano ba yun, poste zero. May do may may mga tricycle doon na yung naga oh, yung mga bus papuntang ano.
Mm. Ah, doon na po dadaan yung bus. Ah, okay. Tatawid tayo on the other side. Kasi may cover doon. Are you ready, guys? Let's go in. Oh my God. Let's go. Let's go. Stop. Let's go. Let's go. We made it on the other side. Oh my God. Grabe yung ulan. Uy, ano to? May stairway to heaven. Let's go in. So from dito, sa Traveler's Lounge, magagrab na lang kami sa accommodation. So kung pupunta kayo dito, magpahabili na lang din kayo ng luggage nyo. Kasi sobrang convenient. Biruin nyo, dalawang bag yung hinabilin ko. Tapos thirty pesos lang, nakagala na ako kung saan-saan. Walang pabigat, di ba? Okay. We're on the Grab. We're here sa ating accommodation. Pangmayaman. Look. Amazing! Let's see. So, dito siya sa Lafayette Park Square. So, this is our room. We open. It's so big! So, sobrang laki niya, guys. Open natin to. Oopsie. Nag-on ang lights. So, on this area, open natin lahat. Hindi naman tayo nagbabayad ng kuryente. Okay, dito muna tayo. We have a ref. Okay, may freezer. Bukas na siya. Uy, may tumutulo. We have a microwave.
Amazing. Cabinets. Oh, may heater and rice cooker. On this side, baso and cups. Hindi lang pang isa, para sa buong pamilya. Aba, at meron pa dito. Okay, may lutuan. So, kompleto siya, guys. Here, oh, may chopstick. Grabe, kompletong kompleto. So, ayan, may nag-doorbell. Sino siya? Fire extinguisher. And then, plato and everything. Amazing. So, what is this part? I think this is the C R. Scary. Ano to? What is this? Gagi, ang lawak. Ano to? Oh my God. So, this is the C R. Medyo malamlam lang yung ilaw. Uy, ang liit. Paano tayo magligo niyan? Ang liit. So, ayun, that's off. So, walk-in closet pala to. Kung may washing machine, dyan siya. Oh, akala mo sariling unit. Close natin yan. Ganda nito, by the way. And then, we have a sala and a bedroom. Hey. Let's see the bedroom. It's so big. So, the bedroom. Oh, there's a closet. May blow dryer. Blow dryer? Hair dryer. Plancha. Kabayo. And another one here. Ang daming room siya. Oh! Ang ganda! So, ito siya, guys. May banyo siya ng sarili pala. Ito yung malaki pala. Very good, very good. So, parang guest. Para sa guest yung C R doon. And we have a balcony, of course. This is the view, the pool! O M G. Try tayo lumabas. Wait lang po. Hindi po ako makalabas. Ayun. Here's the balcony. And there's people swimming outside the pool. So there, this is the view. Amazing! Ang ganda niya. Ang ganda niya. Ang ganda niya. Ang ganda niya. So that's it. That's our room. They have a complimentary water and the coffee. And of course, chinelas. Yan lang. Ganda, no? So a little background muna on how we got this room na maganda. Okay? Pero first of all, let's turn the aircon. Oopsie. Hindi siya nag-on. I think we need a remote. And I think the remote is this one. So let's on.
Hindi rin siya nag-on. So, ayun, mamaya on natin. Pero, uh, a quick background on how we got this room. So, nag-book kami ng one bedroom sa ibang accommodation. So, nalimutan ko na kung ano yun. Pero, pagdating namin dito, pagkaland namin ng Iloilo, nag-text yung accommodation na una, na ini-inform, ini-inform kami na magkakaroon daw ng changes sa accommodation namin kasi nagkaroon ng problema dun sa room na dapat namin. So, nilipat kami ng ibang building. So, eto ngayon under Mega World, kaya suwabe talaga. At para daw to compensate yung abala dun sa previous na nabook namin, they are upgrading our room from studio to one bedroom. Sobrang ganda. Ang laki. And look, oh, very Japan. Very Japan. So pag may nag-doorbell, makikita natin dito kung sino. Ang ganda, ang ganda, ang ganda niya. So yun, dapat ganun, diba? Kapag nagkaroon ng abala, magko-compensate ka sa customer. Okay? Thank you po. Thank you very much. So ayun, after natin mag-check-in at nakaligo na pero same damit kasi wala eh, sayang. <clears throat> So ito yung accommodation natin na sobrang ganda. Sobrang solid. So pupunta tayo ngayon sa ano to? Night market para mag-dinner. So dito lang siya. Yan, dyan, dyan lang siya. Drink. So ayun, umuulan na naman at nandito na tayo sa night market para mag food trip. Pero itong ulan, kimali-mali na naman. So, ito yung pinili natin, lemon. La! Sarap. And then, syempre, food trip nga eh. So, ito siya. Mekos Mekos, two hundred seventy. Normal street food. Kunwari, try natin ang kikiam. Mmm, ang lakas. Umuulan na guys. What do we do? Umuulan na. Sarap ng manong sauce. Mm, lilipat tayo kasi umuulan. Veggie balls.
Mm. Kikiam pero tempura yung tawag. Mm. Malaking kikiam. Malaking tempura. Fishball. Mukhang siomai na ewan. Tikman natin. Sarap nito. Hotdog. So ayun, dahil maulan na sa labas at hindi na natin ma-enjoy ang food trip, let's call it a day na. And that concludes our day one. See you on day two.